Mahilig sa baratilyo si Marites. Tuwing Sabado at Linggo, oras nila para sa pamilya at kadalasan pumupunta sila sa mga kakaibang tindahan ng mga lumang gamit. Ngayong Sabado, nasa isang bagong lugar sila, punong-puno ng maduming lumang kagamitan at mga nakalimutang kayamanan. Ang kanyang asawa, si Daniel, ay nasa likod, nilalaro ang kanilang dalawang anak, sina Lucas at Maya. Si Lucas ang pilyo ay naghahalungkat sa isang baul na puno ng mga lumang laruan. Si Maya, tahimik at mapagmasid, ay tumitingin sa isang istante ng mga lumang libro. Napadako si Marites sa mga naka-frame na litrato. Isang litrato na nakatago sa sulok ang umagaw ng kanyang pansin. Ang frame ay kupas na pilak, maganda ngunit madilim dahil sa kalumaan. Ang litrato mismo ay itim at puti, ang mga gilid ay kupas na dahil sa katandaan. Ito ay larawan ng isang malaki at madilim na bahay. Isang makapal na hamog ang bumabalot sa bahay na nagbibigay dito ng isang nakakatakot at malas na anyo. Nakaramdam ng kilabot si Marites habang nakatitig sa larawan. Nakapangilabot ito, ngunit nakakaakit din. May kung ano sa larawan na humihila sa kanya, bumubulong ng mga kwento ng nakalimutang panahon. "Mama, tignan mo," sigaw ni Lucas, hawak ang isang basag na manikang porselana. Tila sinusundan si Marites ng mga mata nito. Mabilis siyang nag-iwas ng tingin, bumalik ang kanyang mga mata sa litrato. Isang kakaibang pagnanasa na makuha ito ang bumalot sa kanya. Hindi pinansin ang kanyang kaba, nagpasya siyang bilhin ito. Binayaran ni Marites ang litrato at ang mga nahanap ng mga bata. Nang umalis sila sa tindahan, tila mas madilim na ang hapon kaysa dati. Ang hangin ay tila mabigat, parang may hindi nakikitang bigat. Pag-uwi, inilagay ni Marites ang litrato sa ibabaw ng fireplace sa sala. Ang silid, na karaniwang maliwanag at maaliwalas, ay tila medyo dumilim. Ang mga anino sa larawan ay tila lumalim, ang hamog ay umiikot sa loob ng frame. Si Daniel, na laging praktikal, ay binalewala ang kanyang mga alalahanin. "Lumang litrato lang yan, mahal," natatawang sabi niya, sabay halik sa noo ni Marites. "Huwag mong hayaang lumipad ang imahinasyon mo." Ngunit hindi maalis ni Marites ang kanyang kaba. Nang gabing iyon, habang sinusubukan niyang matulog, akala niya'y nakakita siya ng mahihinang liwanag na nagmumula sa litrato. Tila gumagalaw ang hamog at sa isang iglap, akala niya'y nakita niya ang anino ng isang taong nakatayo sa bintana ng bahay. Inalis ang kanyang takot, binuksan niya ang lampara sa tabi ng kama, pinalayas ang dilim, nawala ang liwanag, nawala ang figura. "Guni-guni ko lang siguro yon," naisip niya. Walang dapat ipag-alala.
Kinabukasan, ayaw ni Lucas na lumapit sa fireplace. Sinabi niyang gumalaw ang manika sa litrato. Nakatitig na ito ng diretso sa kanya, nakakatakot ang ekspresyon nito. Binalewala ni Marites ang kanyang sinabi bilang kathang isip lamang ng bata, ngunit may kaunting pagdududa sa kanyang puso. Nang hapong iyon, nagreklamo si Maya na nakakarinig siya ng mga bulong mula sa sala. Hindi niya maintindihan ang mga salita, ngunit ang boses ay tila malungkot, puno ng dalamhati. "Hangin lang yan, Maya," pagpapakalma ni Daniel sa kanya, ngunit siya mismo ay nakaramdam ng kilabot. Narinig din niya ang mga bulong, mahina at malabo, parang kaluskos ng mga dahon. Ngunit walang hangin, walang bukas na bintana para magpaliwanag sa tunog. Nang gabing yon si Daniel, sa pagtatangkang bawasan ang lumalaking tensyon, ay nagpasya na saliksikin ang litrato. Nakita niya ang isang mahinang sulat sa likod, Casa San Vicente, 1942. Isang online search ang nagdala sa kanya sa isang historical archive. Ang Casa San Vicente ay isang malaking mansyon na nababalitang may multo na nasunog sa mahiwagang pangyayari noong dekada 60. Ayon sa mga kwento, isang pamilya ang namatay sa sunog, ang kanilang mga kaluluwa ay isinumpa na gumala sa lugar magpakailanman. Ang mga sumunod na araw ay puno ng lumalalang takot. Nakita ni Marites ang mukha ng isang babae sa hamog, ang kanyang mga mata ay puno ng takot. Nakilala niya ang babae mula sa isang balita na napanood niya kanina, isang biktima ng hit and run. Pagkatapos, nanumpa si Daniel na nakita niya ang mukha ng kanyang kasosyo sa negosyo, namimilipit sa sakit. Ang kanyang binti ay bali sa isang hindi natural na anggulo. Pagkalipas ng ilang oras, nakatanggap siya ng tawag. Naaksidente ang kanyang kasosyo. Si Lucas na putlang-putla ang mukha ay nagsabing nakaturo na sa kanya ang manika, ang porselana nitong mukha ay tila sumisigaw. Tumindi ang kanyang mga bangungot, puno ng mga imahe ng nasunog na bahay at mga multong nakulong sa loob. Si Maya, na dati masigla ang mga mata, ngayon ay puno ng takot, ay gumuguhit ng mga nakakatakot na larawan ng mga figurang nakikita niya sa litrato. Isa-isa, nakakita ang bawat miyembro ng pamilya ng mukha sa litrato, isang tanda ng trahedya. Ang takot ay naging kasama nila, isang nakakasakal na presensya na bumalot sa kanilang dating masayang tahanan. Desperado para sa mga kasagutan, naalala ni Marites si Aling Reyes, isang babae mula sa kanyang simbahan na kilala sa kanyang kaalaman sa mga katubong gamot at mga bagay na espiritual. Marahil ay mabibigyan niya ng liwanag ang mga kakaibang pangyayaring sumasalot sa kanilang tahanan.